Magandang araw, mga bata! Nandito na naman kayo ngayon sa Ri Learnings! Ako nga pala si Teacher Rina, ang inyong kasangga sa pagkatuto. Alam kong handa at sabik na kayo ngayon sa ating bagong aralin. Halina, buksan ang isipan tungo sa bagong kaalaman.
Edukasyon sa Pagpapakatao 2. Gawain. Tapusin at ayusin. Ano-ano ang inyong mga gawain sa loob ng inyong tahanan? Tinatapos mo ba ang mga ito at ginagawa ng maayos? Ano naman ang mga gawain nyo sa ating paaralan? Ginagawa mo ba ito ng maayos at tinatapos sa takdang oras? Yan ang pag-aaralan natin ngayong araw. Kasanayang pagkatuto at koda. Nakapagpapakita ng pagsunod sa mga tuntunin at pamantayang itinakda sa loob ng tahanan. Paggising at pagkain sa tamang oras, pagtapos ng mga gawaing bahay, paggamit ng mga kagamitan at iba pa. Sa araling ito ay maiisa-isa ang kahalagahan ng mga tuntunin at pamantayang itinakda ng paaralan at pamayanan sa pagtapos ng mga gawain. Narito ang ilang mga halimbawa ng mga itinakdang gawain sa paaralan. Pagkatapos ng mga programa, tinutulungan niyo ba ang inyong mga guro na magligpit o mag-ayos ng mga gamit? Pagkatapos mong gawin ang iyong mga proyektong iniatang sa inyo ng inyong mga guro, anong ginagawa mo sa mga gunting, papel at pandikit na iyong ginamit? Nililigpit mo ba ang mga ito at nilalagay sa tamang lalagyan?
Pagkatapos mong maghugas ng iyong kamay, sinasarado mo ba ang gripong iyong ginamit? Tumutulong ka ba sa pagpupulot ng mga kalat sa inyong paaralan o silid-aralan? Kung oo, tama ang inyong ginagawa. Ang pagsunod sa mga tuntunin at pamantayang itinakda sa paaralan, tahanan at pamayanan ay makatutulong upang matapos ng maayos ang mga gawain. Kinakailangan nating tapusin ang mga nasimulang gawain dahil ito ay tanda o pagpapakita ng pagkakabuklod at pagkakaisa natin. Kapag sinabi nating tuntunin, ito yung mga patakarang itinakda ng paaralan, tahanan at pamayanan upang maging matiwasay at magawa ng maayos ang mga gawain. Alam nyo ba, kapag natapos nyo sa takdang oras ang mga gawaing iniatang sa inyo, nagpapakita lamang ito na kayo ay nagtutulungan at nagkakaisa. Suriin ang mga larawan. Ano ang iyong gagawin kung ikaw ang batang nasa larawan? Ano ang dapat mong gawin sa walis, bunot at basahan na ginamit sa paglilinis ng bahay? Kunyari, dumating ang iyong kalaro. Niyaya ka niyang lumabas upang makipaglaro sa kanya. Tapos ka nang magwalis at maglinis ng inyong bahay. Anong gagawin mo sa mga ginamit mo sa iyong paglilinis? Ano ang dapat mong gawin sa unan at kumot na ginamit mo sa pagtulog? Tuwing umaga, anong ginagawa mo sa iyong pinaghigaan?
Anong ginagawa ng bata na nasa larawan? Tama! Siya ay naghuhubad ng kanyang damit. Kung ikaw siya, ano ang dapat mong gawin sa hinubad mong damit? Ano ang dapat mong gawin sa kwaderno at lapis matapos kang gumawa ng takdang aralin? Ikaw, pagkatapos mong sagutan ang mga iniatang sa inyo ng inyong mga guro, anong ginagawa mo sa inyong mga kwaderno at lapis? Ano ang dapat mong gawin sa baso at plato na ginamit sa pagkain ng merienda? Pagkatapos mong kumain ng iyong merienda, anong ginagawa mo sa mga baso at plato na iyong ginamit? Gawain 2. Basahin ang mga sitwasyon sa hanay A at piliin ang tamang larawan sa hanay B na nagpapakita ng pagtapos ng gawain. Isulat ang letra ng tamang sagot sa gilid ng bilang. Gawin ito sa sagutang papel. Number 1. Tumutulong ako sa aming guro sa paglilinis ng mga pinaggupitang papel sa paggawa ng dekorasyon. Tumutulong ako sa aming guro sa paglilinis ng mga pinaggupitang papel sa paggawa ng dekorasyon. Number 2. Pinupunasan ko ang lamesa matapos naming kumain. Pinupunasan ko ang lamesa matapos naming kumain. Number 3. Namumulot ako ng mga basurang nakakalat sa aming paligid. Namumulot ako ng mga basurang nakakalat sa aming paligid. Number 4. Gumagawa muna ako ng proyekto bago makipaglaro sa aking mga kaibigan. Gumagawa muna ako ng mga proyekto bago makipaglaro sa aking mga kaibigan.
Number 5. Isinasara ko ang nakabukas na gripo sa hand washing area ng aming paaralan. Isinasara ko ang nakabukas na gripo sa hand washing area ng aming paaralan. Gawain 3. Ngayon ay alam mo na ang mga dapat gawin ng isang mag-aaral upang matapos ng maayos ang isang gawain. Lagyan ng check ang hanay kung gaano mo kadalas ginagawa ang sumusunod na tuntunin. Gawin ito sa inyong kwaderno. Gamitin ang pamantayang ito. 3 madalas, 2 paminsan-minsan, 1 hindi. Number 1. Tinatapos ko ang aking takdang aralin bago matulog. Tinatapos ko ang aking takdang aralin bago matulog. Number 2. Tumutulong ako sa pag-aayos ng mga upuan sa aming silid-aralan. Tumutulong ako sa pag-aayos ng mga upuan sa aming silid-aralan. Number 3. Inaayos ko ang aking higaan pagkagising. Inaayos ko ang aking higaan pagkagising. Number 4. Hinuhugasan ko ang baso matapos kong gamitin. Hinuhugasan ko ang baso matapos kong gamitin. Number 5. Isinasara ko ang gripo sa palikuran kapag naabutan kong nakabukas ito. Isinasara ko ang gripo sa palikuran kapag naabutan kong nakabukas ito. Gawain 4. Basahin ang sumusunod na pangungusap. Sagutin ito kung tama o mali. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Number 1. Iniiwan kong nakabukas ang gripo matapos maligo. Iniiwan kong nakabukas ang gripo matapos maligo. Number 2. Nililinis ko ang lugar na pinaggawan ko ng aking proyekto bago ito iwanan. Nililinis ko ang lugar na pinaggawan ko ng aking proyekto bago ito iwanan.
Number 3. Iniiwanan kong nakakalat ang mga ginamit kong aklat sa mesa matapos gawin ang takdang aralin. Iniiwanan kong nakakalat ang mga ginamit kong aklat sa mesa matapos gawin ang takdang aralin. Number 4. Ibinabalik ko sa tamang lalagyan ang mga ginamit ko sa paliligo. Ibinabalik ko sa tamang lalagyan ang mga ginamit ko sa paliligo. At number 5, inaayos ko ang mga kwaderno sa aking bag bago umalis ng paaralan. Inaayos ko ang mga kwaderno sa aking bag bago umalis ng paaralan. Pangwakas o refleksyon. Magkaroon ng maikling refleksyon. Isipin at isulat sa sagutang papel ang mga kahalagahan ng pagsunod sa mga tuntunin sa inyong tahanan, paaralan at pamayanan kung paano mo ito naipakita at naipamalas.
Alam kong may bagong natutunan na naman kayo ngayong araw. Kaya, laging tumutok sa Ri Learnings para sa mga iba pang aralin na ating tatalakayin. Mag-like, share, at subscribe lamang dito para sa ating susunod pang mga aralin. Paalam! Hanggang sa muli!